Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Meron lang po akong isi-share na tips sa inyo para po sa hinog na saging na saba. Ayan po, tara, papakita ko po sa inyo. Tadan! Yan! Puro dates. Aba, grabe, may ice cream sa ilalim. Dates. Dates na naging saging! <laughs> Ganyan po ginagawa namin para tumagal ang saging na hinog. Yan. May mga label pa po yan. Class A. Ibig sabihin, ito ay mas maganda kumpara din sa Class B. And pare-parehas po yan. Mayroong pang banana cake, pang ginataan, pang gusto yung magminatamis, kahit ano. So, tumatagal po ang saging na hinog sa amin, nilalagay namin sa freezer. So, ayan lang po, na-share ko lang para po sa mga nabubulakan ng saging. Halimbawa, naparami ang bili or may sagingan or nakapagpahinog na madaming saging. So, ganun po ang gawin ninyo kapag ka po madilaw na at sa tingin nyo hindi mo nyo po agad maluluto, inyo pong balatan na, ilagay sa ref. Or kapag ka po matatagalan pa bago lutuin, ay ilagay nyo po sa freezer at garantisado pong tumatagal siya kahit uh, two months, three months. Ganyan po ang ginagawa namin. Kaya napapakinabangan namin talaga ang aming saging. Hindi kami nasasayangan ng saging. So yun lang po, tips ko lang po yun sa inyo. Maraming salamat po.